Ka ba na naka-married name? Pero ngayong renewal, gusto mo nang bumalik sa maiden name? Good news, pwede na yan under the new Philippine Passport Act of 2025. Pero tandaan, one-time privilege lang ito. Kapag nag-revert ka na sa maiden name, lahat ng susunod mong passports at IDs, dapat naka-maiden name na rin. Ano ang kailangan? Una, PSA birth certificate para patunay ng maiden name. Pangalawa, PSA marriage certificate para ipakita na dati kang gumamit ng married surname. Pangatlo, notarized affidavit of reversion to maiden name. At syempre, ang latest passport mo. Pero may catch, kailangan mo rin ng at least one valid government ID na naka-maiden name. Kung expired na ang postal ID mo, hindi na tatanggapin ng DFA. Kaya unahin mong kumuha ng bagong valid ID sa maiden name bago ka mag-renew ng passport para iwas aberya at denied application.
Looking for online passport appointment assistance? Mag-message ka na sa aming account at pag-usapan natin.